Mga idol, nandito tayo ngayon sa taniman natin ng patola dahil uh, kukuha tayo ng buto ng patola pang uh, binhi. Uh, ibibigay natin yan kay uh, Idol Buloy eighty-one. Ayun. Dahil uh, nanghihingi siya para ipangtanim doon sa kanila. Nang sa ganun ay makapag-harvest din siya ng bunga ng patola. So ayun, tara, uh, kukuha tayo ng buto. Uh, pipitas muna tayo ng uh, binhi ng patola. Ayan mga idol, meron na palang nahulog. Tignan natin kung may laman to. Dahil ito mayroon tayong uh, pipitasin pa. Ayan. Tignan natin kung may laman. Yung meron naman, mga ilan-ilan. So pipitasin na natin to. Ayan, maganda kasi itong variety na to ng patola mga idol kasi. Ito ngayon sobrang ayan, no, mahaba talaga. Ano itong uh, patola, yan. Hmm. Pagkarami-raming buto mga idol. Yan, ibibigay natin yan kay uh, Idol Buloy eighty-one. Ang dami, sapat na siguro to. Ilalagay na natin yan sa plastic. No, ha? So ito na mga idol, dahil uh, mahilig din magtanim si Buloy eighty-one. Uh, meron din siyang uh, small garden dun sa kanilang uh, bahay. Nagtatanim din siya ng mga gan, samot-saring gulay, kung ano man pwedeng maitanim. Kaya uh, bibigyan natin siya ng buto ng patola, nang sa ganun ay makapagtanim siya at darating yung araw na makapag-harvest din siya ng bunga. Ito na mga idol, buto ng patola, binigay natin kay Boss Buloy eighty-one.
Wala akong buto sa farm ko.